Punta naman tayo sa story na kasi nalaman ko nga na nag nagte-take ka ng ng course sa Berklee. Berklee College of Music na 'di ba?
Yeah, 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 yeah.
Eh, Berklee College of Music, pinakamalupit na na music school sa buong sa buong mundo.
They say, they say, they say.
Like sino mga galing diyan?
I appreciate them.
Si John May John Mayer, sila Steve Vai.
I appreciate them. Yes, yes.
Sino pa ba? Sino pa ba? Sige, sila sila Vai, <laughs> si Laufey pa. <laughs>
Si Quincy ba nag-Berklee?
Ay, hindi ako sigurado.
Ah, <laughs> nagmamano sa kanya, no, pag dumadaan yung mga <laughs> ano mga
Sira. <laughs> Oo. Basta lahat ng malulupit galing ng Berklee. Paano naman yung story ng paano ka biglang nag-take ng course dun?
Ay, um, so from mechanical engineering, um, sabi ko, pass na ako.
Kasi nagulat din talaga ako dun like Oo.
Like, uh, okay na ako. Hindi ko mabitawan yung gitara. So, so ayun, nag, uh, I took my risk. You know, went into Berklee. Now I'm in my last semester. And it's been a wild, wild ride, man.
So, ah, ilang ilang year na course yun?
Information overload ako ng mga first year, pero grabe yung trajectory. Ang surgical nila sa curriculum.
Mm.
Like, um, I like their sequence. As in, parang inano talaga, uh, tinahi-tahi ng mga from different uh, analysis of music production and um, alam mo yun.
Mm. Mm.
Tsaka binibenta yung mga curriculum na yan eh.
Hmm.
And it's, it's hard. It's hard to, to write a curriculum. Tapos nung pagdating mo ng twelfth week, shit, nakita ko talaga yung improvement ko, my guy.
Mm.
Like, wow. Like, ngayon hindi na ako takot mag-experiment ng konti sa chords. Um, kasi yung fundamentals are work. Pero, alam mo yun, hindi mo mararamdaman na work siya kasi, oo eh, parang nerdy-nerdy rin ako sa music theory eh.
Work, eh, lalo na kasi passion din naman natin talaga 'to, eh, oh. Oo.
So, well, konti lang, konti lang.
Mm.
Pero, um, ayun, na, na-appreciate ko lang rin yung, yung fundamentals ng kung saan nanggaling yung songwriting. Like, ito, The Beatles pala.
Mm. Mm.
And kasama nila sila Bob Dylan and whatnot.
Ah, idol idol ng Beatles si Bob Dylan.
Yeah, yeah.
Sa simula, ah, hindi ko alam parang mas ano rin sila, eh.
Yeah, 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 yeah. Yung four-piece na band na naging alter, na, nag, nag-branch out, naging alternative, naging, naging soul, naging gospel.
Oo.
The Beatles pala yung nag-start ng songwriting, brother.
Paanong ano siya?
Na format. Kasi before, yung, yung how we write is True f- professionals.
Mm.
Like sila Billie Holiday, Frank Sinatra, professional songwriters yan.
Oo, like oo.
Uh, uh,
Hindi sila yung sila yung mismong gumagawa ng music nila, oo.
oh, as in, parang Mozart pa rin, alam mo yun.
Mm.
Tapos naging contemporary, ayan na, pumasok na yung The Beatles, my guy.
Mm. Hmm.
Pumasok na yung mga country, uh, blues.
Mm. Actually parang sa ano ko, si, ah, si Beatles not necessarily naman na sila yung pinaka nagsimula na nagsusulat kasi sila Bob Dylan nau oo, na pero sila yung nag-popularize or para bang nag, ah, nag
Hindi, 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 hindi. Pero nag, uh, isa, isa talaga sila na sa nag-innovate.
Hindi, sila yung para bang nag sila yung Michael Jordan kumbaga na parang hindi naman si Michael Jordan yung unang dumakdak, hindi naman siya yung unang nag-ano ng basketball talaga ng gano'n, pero dahil sa kanya kaya nag nag nabago yung yung music talaga, yung songwriting.
Yes, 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 yes.
Pero ang alam ko
Pero yun yung talaga yung isa sa course eh.
Mm.
Meron, merong course.
Music history na.
Music history.
Oo.
And yun yung ano, ang kulit, ang ganda talaga.
Ano 'yan, eh, parang sa'kin, parang ano, eh, Robert Johnson tapos kilala mo si Robert Johnson? Yung Delta Blues.
Ah, uh, blues, blues to.
Oo, yung nineteen thirties yung parang siya sa kanya na ano, sa kanya nauso yung binebenta yung kaluluwa sa demonyo para gumaling.
Crossroads, Crossroad.
Kasi sobrang galing niya, eh, oo, yung Crossroads saka kanta niya yun, eh.
Yeah, yeah, yung Crossroad. Sa, sa kanya nga yun.
Oo, ta's parang siya, eh, songwriter din siya, eh, talagang ngayon nineteen thirties pa lang yun siya na yung nagsusulat ng mga kanta niya.
Mismo, mismo.
Pero ang ano dun, si Bob Dylan idol siya. So, parang siya yung naglagay ng dark tones, ng mga poetic lyrics sa ano, tapos pi pinasok din ni Bob Dylan yung mga English literature sa songwriting.
Oo. Yes, yes.
So, parang si Bob Dylan siya yung 'yan Bob Dylan, <chuckles> siya yung nag-ano ng ano ng ng intellectualization sa music ba.
Yes.
Siya yung siya yung nagsimula na yung mga lyrics ko hindi lang basta love, hindi lang basta ganyan-ganyan.
Yes, yes.
Talagang nilagay niya yung poetry nga sa lyrics.
Yeah, yeah, yeah.
Tapos dahil nga idol nga sila ng Beatles, dun na pumasok kasi yung lahat na parang oo, nag-collab sila yung nagkaroon ng banda si George Harrison tsaka sila Bob Dylan, eh, yung Traveling Wilburys ba yun?
Nag-collab nga sila eh. Collab sila eh. Yes, yes, yes. Kulit, kulit. Grabe yung collaboration, no?
Pero oo.
No. Tapos from England to, oh, damn, bro.
Galing, galing talaga, oo.
Yung influence is just, uh, y- hindi mo, hindi mo pwedeng ma-underestimate yung power of influence eh.
Mm.
Because nandun yung branching out, dun tayo nag-e-evolve sa influence.
Totoo, influence talaga.
Yeah.
Talaga kung makikita mo ayun din, eh, parang ako nakikita ko halos lahat ng great artist meron din silang great influence.
Oo naman, oo naman.
Oo, like parang kung makikita kaya ako 'pag nag-explore ako sa music paatras. Lagi akong paatras kunyari may nagustuhan akong artist, "Sino kaya idol nito?" Tapos papakinggan ko yung idol niya, ta's yung idol niya, yung idol ng idol niya papakinggan ko. So, parang dun ako nauwi ng paatras ng paatras na ayun nga, from dito nga sa mga pinapakinggan kong rockista ta's napunta sa Beatles, ta's napunta kay Bob Dylan, napunta kung saan-saan.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Eh, ta's yung Beatles isa rin sa mga idol nila sa ano naman sa har sa harmonization yung ano, Everly Brothers, kung alam mo ba yun?
Aha.
Ma ta's 'pag napakinggan mo sila rinig na rinig mo yung Everly Brothers sa kanila.
Yes, yes. Ah.
Kaya ang galing, yung parang yun yung magic nga ng music para sa akin, eh, yung para bang from different elements, different influences, gagawa ka ng bago.
Mismo.
Parang yun yung yung magic, 'di ba, parang gano'n. Ah, ano naman, Ayun nga, from an insider's perspec perspective, ano meron sa educational system nga ng Berklee? Ba't siya best nga? O yung sinabi mo na rin kanina halos, oo.
Yung cu-, yung curriculum talaga nila, pare. Ang wild.
Talagang ibang-iba talaga, oo.
Ang wild talaga ng curriculum nila. And, uh, it's fast-paced. So, you really, really...
Pero four year course din ba?
Uh-huh.
Oo nga ba pala.
Meron, oo.
Mm.
Uh, so, sing-, singer-songwriting um, and music production.
Mm.
Yan, yeah. Pero, ayun, um, grabe. Ang wild.
Grabe talaga ano.
Ang wild talaga.
Oo, so ano, yun nga, sa paanong paraan ka naman binago ng as a musician ng ng formal education mo sa Berklee?
I think, I think yung, uh, yung palette ko sa music is nag-broaden up. And yung, you know, I'm more open to, I'm more open to listening for songs for, uh, listening to songs for parang objective perspective, uh, o-, objective, uh, reasons na, ano man.
Oo, objective view, oo.
And, um, ang galing lang kasi kapag ganun, may subjective, yes, it's, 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 it's the emotion.
Hmm.
Pero yung objective is yung, damn, yung production in a technical ma-, in a, in the technical matter.
Gets, ah, gets, oo.
And yun yung na-produce ng emotions nila.
Mm.
That's wild. And alam mo yun, na uh, parang Pink Floyd.
Ah, Pink Floyd, ayan, hero ko rin 'yan.
Yun yung na-produce nung yung pagsasama nila.
<chuckles> Mm, actually 'di ba yung yung Comfortably Numb nga 'di ba parang sa story ng Com Comfortably Numb nag magka nag-away si <chuckles> nag-away si Roger Waters at saka si ano dun, si David Gilmour na nag may may pareho silang idea dun sa bawat sa sa kanta.
What? What?
Ta's parang ang nangyari, para matapos na lang, pinag-mix nila. Kumbaga yung isang verse ganito yung theme ni David Gilmour, yung isang verse team ni Roger Waters. Ta's ngayon, one of the most legendary songs talaga and talagang ako binago ng Comfortably Numb yung buhay ko parang <laughs>
Pero di ba, in the moment, tapos decisiveness, you know, yun yung mga, mga key elements eh, na you can never take away.
Mm.
Kasi parang glimpse yun, glimpse lang yun ng moment, glimpse lang yun ng time.
Mm.
And, uh, good advice for life too, you know.
Mm.
Just
Actually sa akin, parang ang isa sa school ko talaga sa buhay music, eh.
appreciate yung glimpse na yun.
Parang kung tinignan ko lang yung natutunan ko sa buhay na nanggaling sa music, napakarami talaga.
Oo, ang dami rin.
Kahit sa lyrics lang ng mga musikero grabe, eh.
Tama.
Mm. Pero kunyari ano, sa performance naman.
Or sa production, nakita mo talaga yung specific na binago mo na parang kunyari pinanood mo yung sarili mo dati nung before ka mag-Berklee, after mag-Berklee, ano yung parang nakita mong difference? O sa kanilang mga
Siguro dun sa music production side, brother. Um, nag, parang, uh, sorry.
Sige lang.
Parang pinush nila yung, pinush nila ako na maging systematic in a way na ma-harness ko yung, yung gusto kong sabihin.
Mm. Through music 'no?
Through music and literally rin kasi ang, ang, ang dami rin nilang literature class eh.
Okey.
Which is, re- kakala ko hindi kailangan pero which is really helpful too f- for uh, uh, sa, sa lyrics.
Poetry ay sa lyrics.
Uh, very important too kasi sometimes lyrics gives you the music.
Mm.
Sometimes music gives you the lyrics.
Mm, gets.
And you have to just ride away, baby.
Ayun nga, et eto pala tanong ko sa'yo, para sa'yo bilang isang musikero, ano mas importante, music o lyrics?
Ride away, baby. Oof! Wow!